Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Miami Heat kay Jalen Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo nga daw po ang France sa Team U S A. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na binalak na nga po ng Houston Rockets na i-trade ang kanilang batang superstar na si Jalen Green. Kahit man nga po napakaganda ng ipinakita nitong performance last season, sa pag-average nga po niya ng nineteen point six points at three point two rebounds per game, ay balak pa rin nga po siyang ipamigay ng Rockets sa ibang team sa kagustuhan nga po nila na maging contender na sa susunod na season. At kasabay nga po ng paglabas ng ganyang klaseng balita, ay nabanggit na rin naman nga po na isa ang Miami Heat sa mga teams na interesado sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Yes, mismo ang kanilang head coach na nga po na si Erik Spoelstra nagsabi na curious nga daw po siya kung gaano pa kalaki ang potential ni Jalen Green sa loob ng N B A. Sa kabila nga po ng edad nito ay nagdudomina na nga po siya sa kanilang mga laro at kapag nagabayan pa nga po ito ng maayos ng kultura ng Miami Heat ay mas dadami pa nga po ang kanyang magagawang achievement sa liga at pwede pa nga po nila siyang magamit bilang bagong mukha ng kanilang prangkisa. Ngunit hindi rin naman nga po magiging madali kung kukunin nga po ng Miami si Jalen Green. Gayong kakailanganin nga po nila ditong isakripisyo si Jimmy Butler na siyang hinihinging kapalit ngayon ng Houston Rockets sa isang trade. Sa madaling salita, kailangan nga pong mamili ngayon ang kanilang front office sa kanilang dalawa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga daw po ang France sa Team U S A. Ginawa rin naman nga po sana mga katrops ng France ang lahat ng kanilang makakaya upang makasabay sa Team U S A sa kanilang gold medal match sa Paris Olympics, kung saan pinangunahan nga po sila dito ng kanilang player na si Victor Wembanyama. Ngunit sa huli ay natalo pa rin nga po sila dito at nakuha lamang nila ang silver na medalya. At kasabay nga po mga katrops ng pagkatalo ng France sa loob mismo ng kanilang home court, ay hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga fans na magreklamo sa sobrang galing ni Stephen Curry. Yes, ito nga daw ang difference maker sa kanilang laro, lalong-lalo na ang ginawa nitong apat na magkakasunod na three-pointer sa huling mga segundo ng fourth quarter na siyang pumutol sa pag-asa ng France na makapag-comeback sa kanilang gold medal match. Maging si Victor Wembanyama nga po ay napaiyak na lamang sa pagkatalo ng kanilang kupunan. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Wembanyama, sisiguraduhin nga po niya na babawian niya ang Team U S A sa mga susunod na taon. And speaking of Team U S A mga katrops, kasalukuyan na nga po nagse-celebrate ngayon ang lahat ng kanilang mga players sa kanilang pagkapanalo ng gold medal.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.